Ito ang pag-uusapan natin sa NEWSAPAN na kagabi po. Kaninang madaling araw, ang nag-cover po ng pinakabagong iPhone version ay si Gia Rafael. Kumusta ang coverage? Alas 12.
So, yes. Pero nag-start siya ng alas 9, 9:40, nag-start na yung mga DJ.
Alas 12.
May mga in-invite kasi silang DJ, so maingay talaga yung event, yung simula ng event. And then, ano?
Mali ka. 9:40 and 23 seconds yun.
Ang specific mo naman. <laughs>
Bakit? Nandun ka ba?
Chinat makita ko ano nangyari. <laughs>
Oh, so ano nangyari?
Oh.
Anong ano?
Ayun na nga, pinangunahan ng hosts, si Lorna Mercado.
Sino yung nakabili? Sino yung pinakabili? Nakabili? Lorna Mercado.
10 hours daw nagantay?
Actually, sabi ni yes, alauna daw siya ng hapon nagpunta.
Nakapila.
Yes. May number nga siya, nagulat ako, may queuing number siya, 001.
Taga saan?
Hindi na namin nalaman kung taga saan siya, pero yung anak niya, in-encourage daw siya na bumili ng iPhone kasi gusto ng anak niya, matuto rin daw siya sa technology. Kasi yung anak niya, iPhone user din daw eh.
So, gusto ng anak niya na matuto siya at sinabi ng anak niya, pumila siya ng hapon pa lang at abutin ng madaling araw.
Different.
Kasama niya yung anak niya na ano, pumila.
Ilang taon na ba siya?
We're not sure, pero siguro nasa 40s or
40.
Bata pa siya, bata pa.
50s, early 50s. Aha.
So, may power pa para to stand and to
Yes.
Pumila ng matagal, yes.
stand sa queue, no?
Oo.
O, sa pila.
Kasi kami dalawa ni Papa Des, iPhone users kami. Oo.
Pero pumila rin ba kayo?
Hindi, ibig sabihin, yung edad nung nanalo, halos mas matanda lang siya sa amin.
Ano?
Tama, tama, Ton.
Oo. <laughs>
Talaga? Hindi ba same lang ng range?
Ah, kasi oh, 37 years old. <laughs>
O, tama.
Wow!
Ako na bahala sa merienda ngayong hapon na ito, ha.
Ang laki na nabawas ah!
Teka muna, dun sa iPhone na bago, ano ang meron dun?
Oo. Oo. Oo nga.
Game-friendly na siya ngayon.
Ah, mabilis na.
Yes. And yung camera, kung dati pa naman, eh, gandang-ganda na tayo sa camera ng iPhones, ngayon daw mas pinaganda pa nila.
Oh, wow.
And game-friendly na siya. Di ba yung iPhone, hindi naman siya usually recommended for gaming? Kasi may mga gaming phone talaga eh.
Yes. Correct, correct, correct.
Pero ngayon, itong iPhone 16e, pwedeng-pwede na para sa mga gamers.
Mga
Kumbaga, you have the best of both worlds. May magandang camera ka na, meron ka pang panglaro.
Teka muna, paano yung mga kababayan natin na hindi kayang bumili niyan ng cash?
Oh.
Ganun.
Home Credit. Napakabilis ng proseso.
Nandun ang home credit.
Wow, wow.
Yes, nandun si Home Credit.
Ah.
Ang bilis lang pala ng proseso ni Home Credit, no? Isang ID lang yung kailangan mo. May 1 minute process lang sila eh. Kumbaga, i-confirm lang nila yung identity mo, kaya kailangan mo lang magdala ng isang ID.
Yung pumila doon at tinulungan ng home credit, hindi lang naman iisa, no?
Hindi lang naman, hindi lang.
Marami talaga yung...
Ang dami! Bukod kay Miss Lorna, no, may mga sumunod pa na nakapila agad.
Oh.
Bumili na rin agad ng iPhone 16e. Mga hindi talaga nagpapahuli sa bago.
Wow.
Yan.
Ang mga Pilipino talaga, grabe sila mag sa
Sana all.
Oo.
iPhone. Iba kasi talaga ang pag-iPhone, Papa Dens, yung ano, no?
Yes.
Yung kredibilidad ng iPhone
Yes. Tsaka maganda siya pang work eh.
Yan.
yeah, kredibilidad ng isang tao pag nakahawak ng iPhone, di ba? At ako nakaranas na ako ng mag-home credit before, isa sa mga unang-una kong phone, napakabilis talaga ng approval.
Ng approval.
Yes, napakabilis.
Oh, yung ano, yung home credit is Credit. Home Credit. Ano ba yan? Ang Home Credit ay nationwide. Di ba?
Yes.
Nationwide sila.
Yes.
Di ba? Alam ko sa mga malls, meron silang ganyan na mga
Mhm, mhm.
Lalo correct.
tindahan, mga booth o mga ano,
Oo, sa mga
Yes, kung saan pwede mag-inquire.
kiosk.
cyber zone, usually andun sila.
Oo.
O yan, doon sa mga gustong bumili, eh, lapit na kayo sa Home
Oo.
Yes.
Credit para ano, para hindi na kayo masyadong mahirapan.
Oo.
Hindi lang para sa iPhone 16e.
Oo, kasi ang kagandahan lang naman talaga nung installment, hindi masyadong mabigat, 'di ba?
Oo.
Mhm.
At dapat pagplanuhan natin 'yan.
Oo.
Tsaka gusto ni Home Credit ilapit siya sa mga Pilipino talaga kahit ano pang income level ang meron ka.
Correct.
Ay, hindi lang naman iPhone ang pwedeng ikuha sa
Yes.
Mhm, yes.
Home Credit, ano? Paano mga appliances?
Oo.
Oo. Oo.
Oo, correct. At saka mas maliit ang ano nito, Papa Dins, sa Home Credit yung tawag dito,
Tubo?
Oo.
tubo kaysa sa credit card, grabe.
Interest?
Mhm.
Ah.
Oo, 'di ba?
Wow.
Kaya pala mas maraming preferred din talaga si Home Credit.
Oo.
Oo.
Yes, oo. Pero nakakatuwa itong iPhone 16e.
Eh,
Ano siya 'no, pangbading?
Bakit?
bakit?
<laughs>
Ay, ano sabi mo kanina, ano, game ano?
Gaming!
Oh, gay, oh, gaming.
Ah, gaming, hindi gay.
Oh.
Oh, okay.
Oh, 'di ba?
Alam
Anton!
Gay friendly.
mo dapat, 'di ba?
Oh.
Mas magaling, mas maganda ang Home Credit sa credit card, 'di ba?
Hmm.
Yes.
Pag nagkaroon ng card ang Home Credit, eh di Home Credit card 'yan.
Yes, oh, taray mo talaga.
Oo, okay. Yan na po ang ating <laughs> pinag-usapan sa ngayon.
<laughs> Ang witty mo doon. <laughs>
Kung may mga gusto po kayo pag-usapan sa News Scoop, para sa NEWSAPAN, ilagay lang po yan sa comment.